Bilang tao, normal sa atin ang makaranas ng isang panaginip. Ang panaginip ay sunod-sunod na mga imahe, ideya, emosyon at sensasyon na karaniwang nangyayari sa atin nang hindi sinasadyang isipin sa ilang yugto ng ating pagtulog. Kung minsan, nananaginip tayong mga tao ng humigit kumulang 2 oras sa bawat gabi. At ang bawat panaginip ay tumatagal ng humigit kumulang 5 hanggang 20 minuto o maaaring mas mababa pa ng ilang minuto dito. Ang nakakatuwa patungkol sa ating panaginip, ilang pangyayari lamang ang ating naalala sa ating pagising. Ngunit sa kwento natin ngayon, hindi na muling malalaman ni Inda kung ano ang naging panaginip niya noong 4 a.m. ng May 3, 2024. Dahil habang mahimbing siyang natutulog, pinatay siya ng kanyang asawa nang siya ay nagsalita sa kanyang panaginip. Ano nga ba ang mga salitang binanggit ni Inda para maging dahilan ng kanyang kamatayan? Para matukoy ang buong pangyayari sa pagkamatay ni Inda, halika at aking isasalaysay. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Rohinda Tomponu o kilala sa pangalang Inda ay isang 24 na taong gulang na babaeng ikinasal kay Pilaco RL alias Refrain na nasa edad na 26 na taong gulang. Ang mag-asawa ay biniyayaan ng dalawang anak na lalaki, ang isa ay 5 taong gulang at ang bunso naman ay isang buwan pa lamang. Ang mag-anak ay nakatira sa Timboan Village, Maysaan District, South Minahasa Regency, North Sulawesi, Indonesia, kung saan kapitbahay nila ang mga magulang ni Inda. Ang mag-asawa ay nilarawan ng mga kapitbahay na puno ng pagmamahal sa isa't isa, naglalaan ng oras sa bawat isa at palaging nakikitang masayang magkasama. Sa katunayan, sa tuwing makikita nilang lalabas ang mag-anak papuntang park, magkahawak ang mga kamay ng mag-asawa habang buhat ng lalaki ang panganay na anak at ang bunso naman ay itinutulak ng ina sa trolley nito. At sa tuwing may makikita silang kakilala, hindi nila nakakalimutang bumati kasama ang matatamis nilang ngiti. Dagdag pa sa napansin ng mga kapitbahay, hindi pa nila umano nakitang nag-away ang mag-asawa.
Maliban sa nakikita ng mga kapitbahay ang pagmamahalan ng mag-asawa, ipinapakita rin nila ang kanilang masayang pamilya sa social media. Dahil mahilig silang kumuha ng mga larawan ng mga mahahalagang sandali na magkakasama sila. Madalas silang mag-upload ng mga larawan at video ng kanilang maliit na pamilya. Kaya naman maraming mga kaibigan at kakilalang naiinggit sa tila perpektong pamilya ng mag-asawang Inda at Refrain. Ngunit hindi lahat ng nakikita sa labas ng tahanan o sa social media ay katulad ng tunay na nangyayari sa loob ng tahanan. Dahil noong May 2024, magaganap ang isang nakakatakot at nakakagulat na pangyayari sa mag-asawang Inda at Refrain. Noong Huwebes ng May 2, 2024, dumalo ang mag-asawa sa isang birthday party ng kanilang kamag-anak na medyo malapit lang sa kanilang bahay. Mga bandang alas 11 ng gabi, sina Inda at Refrain kasama ang kanilang dalawang anak ay naisipan na umuwi ng kanilang bahay upang makapagpahinga na. Dahil si Inda ay isang buwan pa lamang ang nakakalipas mula nang ipinanganak niya ang bunsong anak na lalaki. Nang makarating sa bahay, agad na inayos ng mag-asawa ang kanilang mga anak. Pinadede na ni Inda ang kanyang sanggol habang si Refrain naman ay pinatulog ang 5 taong gulang nilang anak. Nang nakatulog na ang mga anak, sabay nang humiga ang mag-asawa upang magpahinga. Mabilis na nakatulog si Inda habang nanonood sa kanyang cellphone at si Refrain naman ay hindi pa dinadalaw ng antok. Kaya patuloy lamang siyang nanonood sa kanyang cellphone. Sa hindi malamang dahilan, hindi makatulog si Refrain. Sa kahit anong gawin at pilit niyang ipikit ang kanyang mga mata, hindi pa rin siya makakuha ng tulog. Hanggang sumapit na ang alas 4 ng umaga, nanatili siyang gising. Ilang saglit, narinig niya ang kanyang asawa na tila binabangungot o nananaginip, kaya nilapitan niya ito upang gisingin. Ngunit nang gigisingin na niya ito, narinig niya ang ilang mga kataga mula kay Inda. Hindi mo kailangang umalis at magtrabaho sa Bolsel. Dahil sa mga narinig, labis na nagalit si Refrain sa kanyang asawa, sapagkat hindi siya doon nagtatrabaho o kahit sino man sa kanilang pamilya. Dahilan upang makaramdam siya ng hinala at duda sa asawa na tila niloloko siya nito. Kaya naman dali-dali siyang lumabas ng kanilang kwarto at direktang pumunta sa kusina upang kumuha ng kutsilyo. Nang makuha ang kutsilyo, hindi nag-aksaya ng sandali si Refrain, bumalik kaagad siya sa kanilang kwarto. Nang walang pag-alinlangan, sinaksak niya ang isang mata ng asawa dahilan para magising sa sakit si Inda. Nang magising, mabilis siyang lumabas sa kanilang kwarto habang hawak-hawak niya ang kanyang duguang mata. Subalit ang galit na galit na si Refrain ay hindi papayag na makatakas ang asawa, kaya sinundan niya ito palabas. Sa kanyang paglabas, nakita niya ang isang machete. Agad niya itong kinuha at hinampas sa ulo ng kanyang asawa ng paulit-ulit, dahilan upang ito ay humandusay sa sahig na wala ng buhay.
Matapos makita ang hindi na humihinga ang asawa, binuhat niya ito at dinala sa bahay ng mga magulang ni Inda, mga 300 metro ang layo mula sa kanilang bahay. Nakapasok si Refrain sa loob ng bahay habang buhat-buhat sa kanyang bisig ang kanyang asawa at hawak niya ang machete na ginamit. Nakapasok sila sa bahay dahil hindi naman nagkakandado ng pinto ang mga magulang ni Inda, sapagkat sanay na sila sa mga tao sa kanilang lugar. Pagkatapos, diretsong pumasok si Refrain sa kwarto ng mga magulang ni Inda at inilagay ang katawan ng asawa malapit sa kama. Sa hindi inaasahan, walang ano-ano, tinaga naman ni Refrain ang mahimbing na natutulog na si Jerry Tampuno, ang ama ni Inda na nasa edad na 48 taong gulang. Dahilan para magising din ang asawa ni Jerry na sinubukang pigilan si Refrain sa pag-atake sa kanila habang sumisigaw ng tulong. Sa kabila ng pinsalang natanggap mula kay Refrain, nagawa ni Jerry na manlaban katulong ang kanyang asawa. Bagaman ang dalawa ay halos napipinsala na ang mga katawan, patuloy silang lumalaban para sa kanilang buhay. Sa kabutihang palad, nagkaroon ng pagkakataon si Jerry na masuntok ng ilang beses ang manugang. Dahilan para mawalan ito ng balanse at mabitawan nito ang sandatang hawak. Kasabay ng pagdating ng mga kapitbahay na nais tumulong sa nangyayaring pag-atake. Sa huli, napigilan ang mga pag-atake ni Refrain kina Jerry at sa asawa nito. At habang nagaganap ang kaguluhan, ang ilang mga kapitbahay naman ay nagawang tumawag ng mga pulis upang humingi ng tulong. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang mga pulis sa pinangyarihan ng krimen sa pangunguna ni Tompaso Baro Police Brigadier Indra Marimpurong kasama ang ambulansya. Sakay ng ambulansya, mabilis na dinala si Jerry at ang asawa nito sa Tompaso Baro Hospital. Bagaman kritikal ang naging kondisyon ni Jerry, kasalukuyang nagpapagaling ito sa ospital kasama ang asawa. Samantala, nadeklarang patay si Inda habang kaagad namang inaresto ng mga pulis si Refrain. At ang mga anak naman ni Refrain at Inda ay nasa pangangalaga ng kaanak ni Inda. Matapos ang pag-iimbestiga sa pinangyarihan ng krimen at maisaayos na ang mga buhay ng biktima, sumailalim na si Refrain sa panayam. Ayon sa kanya, nagawa niya ang krimen nang narinig niyang binabangungot o nananaginip ang asawa. At nang lapitan niya umano ito, nakarinig siya ng ilang mga kataga na nagdala sa kanya sa isang kahina-hinalang bagay. Kung saan nag-isip siya na niloloko siya ng kanyang asawa at marahil ay may iba na itong lalaki. Sapagkat maliban sa ilang katagang sinabi ni Inda, nagbanggit din umano ito ng pangalan ng isang lalaki na lalong nagbigay sa kanya ng dahilan upang magalit ng husto. Kaya dahil sa selos na naramdaman, pumunta siya sa kusina upang kumuha ng kutsilyo at ginawa na niya ang mga sunod-sunod na karumal-dumal na mga pangyayari.
Ngunit naniniwala ang mga pulis na ang mga pahayag ni Refrain ay walang basehan upang isipin na nagloloko ang asawa at maging dahilan upang patayin ang asawa at tangkaing patayin ang mga biyanan. Dahil sa pag-amin, sa kasalukuyan si Refrain ay nakakulong sa bilangguan habang hinihintay ang kanyang paglilitis. Samantala, ayon sa mga pulis, kung mapatunayan na nagkasala si Refrain sa pagpatay sa asawa, maaari siyang maharap sa parusang nasa ilalim ng Article 340 Criminal Code. Sa artikulong ito, nakasulat dito ang isang banta ng habang buhay na pagkakakulong o sa isang tiyak na tagal ng panahon ng pagkakakulong ng isang tao na hindi lalampas sa 20 taon. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Ruhinda Tampuno. Ako po si G. Maraming salamat.